Daddy William at Paulo Avelino, super close, parang mag-ama na rin. Ganyan nga magulang muna ang nililigawan. Sadyang ipinakita na malinis ang intensyon nito kay Kim Chiu. Samantala, pag-usapan naman natin ang upcoming movie ng KimPau na magaganap sa darating na March. Grabe ang paghahanda ng mga fans. Ito ang ganti ng mga inapi. Nagtulong-tulong na mag-promote ang lahat. Maging ang mga big brands ng dalawa ay may mga pakulo din para makatulong sa pagpopromote. And take note, uulanin ng block screening sa iba't ibang probinsya. Ayon nga sa mga reactions ng fans, O M G, kahit hindi na magkandara pa ang KimPau sa pag-promote ng movie, ang daming vloggers at mga KimPau groups promoting all over the world. KimPau fans also walang sawang sharing online. Sabay-sabay tayong manood at kiligin. Panigurado pag-uusapan ito ng lahat. Ayon pa sa isang komento, simula nang mapanood ko ang Linlang at What's Wrong Secretary at ang past interview nilang dalawa, naging taga-subaybay ako sa kanilang dalawa. Ang lakas ng chemistry at nakakakilig ang mga galawan nila. Parang bumabalik ako sa pagka-teenager kahit ako ay may edad na. Grabe ang chemistry. Hindi ko na-feel sa ibang love team ito. Walang ka-O A sa katawan. Tinginan pa lang, ang lakas na ng spark nila.